Magandang hapon mga kagulay. Mukhang uh, nasobrahan po ata yung aking uh, pamimitas ng ating uh, gagawing uh, ulam po ngayong uh, hapon. So kanina po namitas po ako ng uh, pang uh, pinakbet. So dito ko po siya nilagay sa likod kasi dito po kasi ako nag, uh, nagtapos. Kasi ang huling kinuha ko po yung uh, kalabasa. So ito po ngayon siya, yung ating uh, gagawing pinakbet po. Ayan po. Ayan. So ito po yung aking na-harvest ngayon sa ating uh, garden. So meron tayong sitaw, talong na green, ayan. Okra na may pula at saka may uh, green. Meron tayong uh, kalabasa. Marami nga. <laughs> Hindi ko man po ubusin yan lahat. Uh, ampalaya. Tapos ito, mga bagong kuha ko po itong uh, tawag dito, sibuyas. Yung garlic nilagyan ko na lang para lang uh, kompleto po siya. So ang kulang dito ay sahog at asin. Ayan po mga kagulay. Oh. Fresh po, galing po sa ating uh, munting gulayan. Ito po ngayon yung ating ulamin. Pero hindi naman po lahat yan kasi ang dami po niyan. Gusto ko lang po i-share sa inyo na ito po yung ating uh, na-harvest po ngayong uh, hapon sa atin pong uh, munting uh, gulayan. So ayun po mga kagulay, ito po yung ating uh, napitas ngayon, no? So balak ko na po sanang uh, pumasok sa loob para <laughs> mag-luto. Uh, Kaya lang bigla pong nag-aaya yung aking mga kids na mag-bike uh, daw. Punta po ulit kami dun sa River bend Park. So baka manguhuli po ulit siguro ng na palaka. So mamaya ko na lang po ito lulutuin.
Mamayang uh, gabi na lang. Sasamahan ko lang muna yung mga kids na magbike. Pero ito, ito po muna yung ating harvest ngayong araw. Tapos siguro po mamaya mag uh, iikot po tayo sa ating uh, garden. Kanina po kasi pag uh, galing ko po sa trabaho, lakas po ng ulan. Kaya medyo late po ako nag-harvest. So basa nga, basa pa nga po yung mga damo-damo tsaka yung mga dahon. So pag binuhat ko to, <laughs> baka magkalaglagan. So susubukan po natin buhatin, no? Ay, yan na, ang bigat nga. Oh my God. Ayun. Nabuhat natin. Oh, may nahulog na isang okra. <laughs> So, mamaya na po. <laughs> Baka maglaglagan po. Aray. Oopsie. Bukan ulit natin. Ito, mahulog to eh. Ayan. Aray. Okay. Dito ka po. Ayun. Ang bigat. Nasa limang kilo ata. Or anim na kilo ito. Ayan. So yun po yung mga kids doon. Nasa, ayan, lagayan namin sa laruan po nila.
Because she's in the put them.
Balik po kami dito sa uh, River Bend. Ayan. So, nagaya yung mga kids kasi na, oops, magbike. And tumambay muna dito saglit. Kaya, yun, may playground dito para sa mga bata. And, yun. Wala muna tayo sa garden. <laughs> Dito muna tayo mag, uh, lalaro sa amin ng mga kids. Ayan.
Ayan po, medyo nag-enjoy uh, yung mga bata maglaro sa park. Kaya po medyo uh, ginabi po tayo ng uh, uwi mamaya. Kaya medyo madilim na and uh, hindi na po ako gaano makakapag-ikot uh, sa ating uh, garden. So uh, bukas na lamang po tayo mag ano, mag uh, iikot kasi medyo ma madilim na po yung ano, yung uh, palibot po ngayon. Ayan. So eight o'clock in the evening and then yan, medyo madilim na. So I'm going to end this vlog siguro <laughs> ngayon kasi mag uh, luluto pa ako nung ano, nung uh, pinakbet po natin para ulam po. Bukas na lang siguro yun kasi, o kaya mamayang gabi, o kaya bukas ng umaga kasi napatagal po yung ano natin sa River bend kasi yung mga bata nga, yun dapat natin samantalahin yung ano, yung uh, magandang uh, panahon po. Tapos yung mga ibon, marami nang uh, nag ano, nagma-migrate siguro, marami liliparan. So yan, habang mainit pa at pwede pang maggala uh, sa labas, gagala po kami. Kasi pagka winter na, bahay na lamang po at saka school. Tsaka pag mainit, lalabas pa rin pero madalang na lamang po. So yun mga kagulay, yan po muna yung ating update sa ating garden. Ah, nakapag-harvest po tayo ngayon ng pang pinakbet. So kompleto, medyo naparami nga lang po. Yung iba, ah, ginisang ano na lang with, with uh, itlog. Yung ibang uh, ampalaya. So yan, so marami pang bunga. Meron pa akong mga hindi na-harvest siguro po bukas o sa mga sunod na araw. I-harvest ko pati yung mga talong hindi ko pa na-harvest. So may, karamihan ng ating gulay hindi ko po na-harvest pero uh, dandahanin po natin yan. Ayan po, so yun lang muna yung update natin ngayong uh, araw. Yan po muna ating uh, vlog at update sa ating uh, garden. So <laughs> medyo uh, Hingal po ako kasi kakarating lamang po natin. Ayan, so I'm gonna end this vlog rito mga kagulay. Thank you for watching po. At saka gusto ko lang po magpasalamat din po sa mga bagong subscriber po natin. Din po sa mga nag-like, nag-share at nag-comment ng ating vlog at sa mga sumusubaybay po sa ating uh, munting gulayan. Maraming maraming salamat po at uh, God bless po sa inyo. At uh, ito po yung update natin sa ating uh, garden sa araw na po ito. Magandang gabi and uh, maraming uh, salamat po.